Magandang umaga mga kanter. Nandito po ako ngayon sa Makati, San Lorenzo Village, sa dati kong amo. Mga kanter, ay nag-request yung amo namin na walisin yung paligid ng bahay nila, harap likod. Daming mga kan, dahon ng ano, dahil maraming kahoy dito, mangga. Ito mga kanter yung linisin namin. Galing na kami doon sa harap. Yan. Dalawa kami ng anak ko, ayan. Maya, maya mga kanter, aakyat kami ng bubong. Marami pa doong mga basura. Kaya yun, wawalisin din namin yan. Ito yung mga kotse ng amo ko dati. <clears throat> Ayan, yung gate San Lorenzo Village ito mga kanter. Ayan, puno ng kaang mangga. Yan. Dalawa, dalawa yan. Kaya marami mga dahon niya baliti. Yan. <clears throat> Ah, yan. Wawalisin pa namin ito mga kanter. Kakapagod din, marami nga. Walang nagwawalis, walang nagmi-maintenance dito. Dati ako nagmi-maintenance dito mga kanter. Eh, iniwanan ko yung amo ko gawa ng may mga may mahalaga akong bagay na pinuntahan, kaya umalis ako sa kanya. <clears throat> Kaya ngayon, nag-request siya ng ano, nagkataon naman na sa bahay ako, eh, naisipan kong pumasyal sa kanya. Ayun nga, ito nga ang bunga, di maraming mga basura. Kaya linisin namin. Hmm. Ano mga kanter, mga bunga ng bunga ng mangga na nagkandalaglag. Baka siguro makapagdala kami mamaya kung mayroon pang bunga ito pa. Palagay ko wala na yata. <clears throat> Yan mga kanter. Mamaya mga kanter, sa taas ulit. So mga kanter, magandang habang oras, alas onse, alas onse na. Magandang umaga sa inyo mga kanter. Saan man sulok kayo ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa aking mga subscriber, followers and silent viewer. <clears throat> Sa aking, sa aking, sa mga O F W, Sa mga kayong pana-, panig ng bansa. Mega mega shout out sa inyo lahat. Hindi ko ma-mention mga pangalan niyo. Mega shout ko, ko na lang kayo. Sa dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Mega mega shout out din sa inyo lahat. Pasensya na kung hindi ko ma-mention ang pangalan nyo. Eh, pasensya na rin. Sana po, huwag po kayo magsawa pagsubaybay sa aking mga video, sa aking munting, munting YouTube channel, Lape Hunter ng Kalikasan. <clears throat> Ah. Sana po, suportahan niyo po ako. Tapusin niyo lang yung video ko mula sa, uh, simula hanggang sa uh, dulo. At hanggang dito lang tayo mga kanter. Mamaya may pangalawa pang video sa taas.